So beautiful eh. Paano tayo guys kumakain? Nagugutom ako eh. Hindi kahit yung mga Diyosa nagugutom yan.
Paglalambing at kulit
Kain tayo ng hotdog. <laughs>
na hindi
Sarap.
nakakasawa.
Madami akong kain. Isang pinggan malaki. <laughs>
Punong-puno ng ligaya
Ang aking. Kain tayo!
Ama, na parang wala nang sisira.
Ayan. Ay, Kuya Dabski! Kain! Ha? Kaya ano ha? Kakamayin ko na. Ang liit ng kutsara ko. Nabibitin ako. Ayoko nabibitin ako.
Ang oras na ito
Sarap.
nabalita
Konti lang naman talaga ako kumain, guys. Ganyan lang naman. Ayun, oh. <laughs> Bye, sweet.
ka na.
Ahan, Diyosa.
Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan?
Kuya Dabski!
Di papabayaan ako'y mag-isa.
I love you! Nasaan yung isang kuya ko dyan?
Di ba't
Ay, may boses na ako.
sabay
Laki ng subo. Magutom ako, Kuya Bro Ricky. Alam nyo ba, kagabi, 1:00 na. Hindi pa ako natutulog. Gutom ako. Namiss ko ang hotdog.
Balik sa nakaraan, ano kita nakilala sa panahong una kang ngumiti.
Balik ka na.
Nang ako ang iyong kasama hanggang lumalim ang pagtitiginan, hanggang maisip sa bawat umaga na parang hindi ko kayang bumangon pag dito sa tabi ko'y nawala ka.
Late ng kutsara eh.
Para kang ulap sa kalangitan, napakaganda mo titigan, tila bahaghari sa malayuan na pinangarap kong malapitan.
O, kape.
Para kang aral sa kahapon na nanatili ka sa aking isipan, tinig mo'y kay sarap na pakinggan.
Basta talaga yung kape talaga.
Masigan isang gabi, kasama kita, tila naluluha iyong mata.
Ano ba naman yung kanta na yan?
Yakapin habang nandito ka pa, kita maintindihan, niyakap
Nakakagigil. Lalo lang ako ginigil ng kanta na yan. Wala kang mas masakit pa.
mo sa akin na mahal na mahal mo ako. Kinabukasan, isang balita ang dumurog sa aking mundo. Wala.
Aga-aga, yan nananakit na ako. Kumakain ako, nawalan ako ng gana. Kaya madami ate para di malayot. Kakain talaga ako muna.
Uy!
DJ Karen.
Bilisan niyo naman yung tugtog. Uy, sumasayaw na ako eh. Bibilis ako na kumain. <laughs> Broken, masyado ka eh, kuya. Oo. Buti pa yung kanin, dikit-dikit, close, very, very close. <laughs> Eh, ako wala. Eh, mukbang ba ito? Hindi pa. Alam, ito kuya, tatamaan ka sa akin mamaya, Kuya Mansky. <laughs> Buti pa yung kanin, may kayakap, ako wala. <laughs> Kala nyo. Asan yung ketchup ko? Wala pa. Ubus na pala. Ubus na yung pagkain, saka naghanap ng ketchup. Ang sarap pala ng kamay ko. Lasang kamay. Ah. Kuya Dabski! Ang mo tawanan. Ah. Mamaya na ako mag-mega love shoutout sa inyong lahat, ah. Ayan. Last two subo. Oo, kuya. Alam mo ito, kuya. <laughs> May hotdog ka naman. <laughs> Kahit na, mas nakakaingit pa rin yung may kayakap, yung kanin may kayakap, yung kanin. Laki ng kagat ko ng hotdog. <laughs> Kawawa yung hotdog. <laughs> Ha? Muntik nang umano sa akin ano ah. <laughs> Baka mabura. Hayaan mo na. Hindi naman ako nagle-lipstick eh. Sanay na ako, Sherwin. <laughs> Kahit lipstick, iniiwanan talaga ako. <laughs> Ate Bern! Kain tayo! Yeah. <laughs> Wala na. Inubos ko na yung kanin agad kasi nainggit ako eh. Nainggit ako sa kanin, may kayakap, dikit-dikit. Ako wala. Gigil ako sa hotdog. <laughs> Oh! Lalo ako nagutom. Oh! Yan na. Magic yun. Buti na lang, di pa pumasok yung isa. Ginutom tuloy ako atay. Wala na, nasubo ko na ako, Dabski. Wala na.
Okay na ako? Tara, mag-end na tayo. Ate Junilyn. Wala na, Kuya Dabski. Nalunok ko na. Eh. Ginugutom tayo na to. Wala na, hindi na, hindi na. Hindi naman ako kumain. Ano yun? Snacking. Oy, maluwa mo yan. Nilunok ko na, kuya. Magaling kaya ako. <laughs> Buti pa yung kape, hindi malamig. Iinumin ko na bago pa ako iwanan. Mamaya malamig na to. Ayan, pati yung kape, lumalamig. Tapos iniiwanan. Lahat na lang ng nasa harapan ko. Ayan, Kuya Samaski, hanggang tingin na lang tayo. Wala na. Ayan.